Pasado alas 11:30 ng gabi noong Lunes, August 11, kita ang tricycle na ito na lumipat sa kabilang linya sa kahabaan ng New De Venecia Road sa Dagupan City. Nagtuloy-tuloy lamang ito ng takbo hanggang sa nasalpok na ito ng kasalubong na truck. Sa lakas ng pagbangga, nasira ang tricycle at tumilapon ang tricycle driver. Sa isa pang kuha, makikita na nakahandusay na ang tricycle driver at duguan.
Hindi gumagalaw din.
Boss, gumagalaw pa yan, gumagalaw ba? Wala na?
Naisugod pa siya sa pagamutan pero idineklara rin siyang dead on arrival. Ligtas naman ang driver ng truck at pahinante nito. Ayon sa Dagupan PNP, nagkausap at nagkaareglo na ang pamilya ng tricycle driver at ang driver ng truck. Muli namang nagpaalala ang PNP Dagupan na laging sumunod sa mga batas trapiko upang maiwasan ang mga ganitong pangyayari. Sa palayan naman, dumiretso ang closed van na ito sa Barangay Makalang sa Dasol, Pangasinan. Nangyari ito pasado alas 5 ng madaling araw noong Lunes. Sa imbestigasyon ng Dasol PNP, nawalan di umano ng preno ang truck dahil bagong aspalto raw ang kalsada sa lugar. Dahil dito, hindi na nagawang makontrol pa ng 31 anyos na lalaking driver ng truck at bumangga ito sa isang waiting shed kung saan nag-aantay noon ng bus na masasakyan ng isang 53 anyos na babae at 19 anyos na lalaki. Itinakbo pa sa pagamutan ang 53 anyos na babae pero idineklara na siyang dead on arrival. Sugatan naman ang 19 anyos na lalaki. Nagkasundo naman ang driver ng truck at pamilya ng nasawing ginang na idaan na lang sa areglo ang insidente. Valerie Dismaya, RNG News.